Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.
Hello mga kalingap, good afternoon sa inyong lahat. Sa magandang araw. At siyempre pa, andito tayo. Muli mga kalingap, bisitahin natin si Lolo Fermin sapagkat nagpapalinis po tayo doon. Pinapalinisan ko po yung paligid. Yan, yung buong bahay ni Lolo Fermin. Ano po? So yan po ay tulong natin. Ang inyong lingkod, Professor Dodz Peteza. At siyempre, sa suporta, sa tulong ating pong sponsor si Miss Marlene Kimura. Salamat ng marami at saka sa iba pang mga sponsors na mayroong matabang puso sa pagtulong. Siyempre, lalo na kay Lolo at saka kay Ma'am Luz. Okay, tara mga kalingap. Siyempre, please subscribe my channel kung hindi pa nagsusubscribe. At siyempre, panoorin pa ang video ito. Suporta po sa atin. Ano, upang mas lalo pa tayong nakakatulong. Siyempre, huwag niyong kakaligtaan. Sama natin Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Ate Edna Vlogs. Ito po tayo ngayon at papunta po tayo kay Lolo Fermin. Samahan po ninyo ako. Ano po, sama-sama po tayo na dalawin si Lolo Fermin at tingnan natin. Nagpapalinis po ako doon. At kasama ko po si Kuya Rolly, ang ating pong kaibigan na tumutulong din sa atin, lalo na sa paglilinis po. Okay. So, tara, let's go, let's go! Okay, here na tayo kay Lolo Fermin. Mga kalingap oh. Ayan, nandito na pala si Kuya Rolly. Naglilinis na oh. Ayan oh. Ayan si Kuya Rolly. Mga kalingap, ang galing ano. Pinauna ko na dito para sabi ko mauna na maglinis. Okay, let's go. Panoorin natin, tingnan natin. Hello mga kalingap, nandito tayo kay Lolo Fermin. Ayan, bahay ni Lolo Fermin. Ayan. So, bisitahin natin siya at tingnan natin. Okay? So, let's go, let's go. Bigyan natin ng pera si Lolo Fermin. Ito. 1.5. Padala po yan ni Mabel Santos Kawilan. Yan, si Ate Mabel. Ito si Kuya Rolly.
Ayan, naglilinis na. Oh, kumusta na, Rolly? Ayos na pala. Ang bilis, malinis na kaagad. Ayan po si Kuya Rolly, oh, masipag. Nakapaglinis na kaagad dito sa parting ito. Pero huwag mong alisin yung ano, kangkong. Yung kangkong, huwag mong alisin. Walang kangkong dyan, ano, sa kabila may kangkong dun, oh. Sayang. Ayan. Tabasin mo lahat dyan kasi ang pangit na. Ito yung kangkong, oh. Payat na nga yung kangkong, eh dapat ay nalilinisan ito. Ayan, saan kaya natin itatapon itong mga plastic na ito, ano? Ayan. Sana malinisan din dito. Lo! Magandang hapon sa iyo. Kumusta na? Ayos naman? Ayan. Pinapalinisan ko na dito. Sa tapat. Para ano. Kasi nakakahiya sa mga kapitbahay na ano, walang oo, mga bagong taon baga. Ano, Rolly? Sabi mo? Ay, oo, inabot ka na ng ulan. Sige. Putin man. <laughs> Si Kuya Rolly. Ayan. Yan. Mula na. Oo, mula na, lo. Basta na. Ang bagong taon na ba ka? O yan, lumakas na ang ulan, oh. Naabot na ako ng ulan. Mabuti na hindi ako. Wala, paano na yan? Lakas ang ulan, ha? Yan. Saka na natin ayusin dito sa, ano, kung pintuan, ano, mga kalingap. Ayan, oh. Lakas ang ulan dito. Dumi na naman, no? Gawa nitong puno. Dapat putulin na siguro itong puno na to. Ah, may langka, oh. May bunga yung langka. Dalawa. Ayan, yan mga kalingap pang ano. Lilinis pa dito si Rolly, mga kalingap. Palinisan natin. Buti naman walang tumutulo pala dito. Ayan. Wala naman tumutulo dito, ano?
Okay naman dito. Malaki sana itong sala na ito, oh. Mga kalingap. Yung nalilinisan, maayos naman, oh. Dito nag-enjoy si Lola Belen ng paglalakad-lakad eh. Ayan. So ito nga yung tumba-tumba ni Lola Belen na binigay ni Kalingap Rab. Ayan. Medyo maingay. Mamaya na tayo. Okay. Ano? Oh, ay, lakas pa rin tubig dyan, oh, ano? Ah, kaya pala. Dapat trolley makanalan dyan, oh. Ay, papunta yata dito. Kasi naiipon ng tubig dyan, oh. Napasok daw doon sa, ano ni Lolo. Madala tayo ng pala. Saan pwedeng kanalan? Diyan, sa gilid.
Dito po. Diretso na po dito sa ano.
Diretso na dito.
Dito.
Dito ano? Dito, ano mo dito, bubutasan mo dyan ng konti. Ano?
Dito.
Pasok na. Para yung tubig, hindi na nai-stuck dito lang tubig. Nai-stuck.
Ganyan, ganyan yung tubig dyan.
Ay.
Pag tapos ng ulan, kada 30 minutes.
Pagkatapos ng ulan, wala na rin. Pero napasok sa iyo.
Dito, doon.
Ah, doon. Doon sa ano? Ah, okay. Doon. Pwede pala doon, oh. Pababa. Doon mo na lang kanalan. Pag gano'n. Ano? Hanggang doon lang, oh. Total, pababa naman na yun, eh. Wala na yan. Dito mahirapan ka. Magtitiktik ka dyan ng semento. Saka dito, ang hirapan ka, oh. Yan, oh. Hirap yan. Doon na lang sa gilid doon, oh. Tapos punta doon. Maliit lang na kanal. Hindi naman kailangan na malaking kanal yan. Basta itong tubig, pag umuulan, dire-diretso na doon. Hindi na maging, uy, tutuluan, natuluan ako. Ayan, tutulo dito. Ayan, oh.
Ayan po. Pinagpakuan po, sir.
Ay, pambihira naman yung nagpako dito. Oh, ano? Yung pagkakapako.
Nayupi po yung yero.
Nayupi yung yero, kaya ano, tutulo. Ano ko dito kung tutulo dito. Buti naman walang tulo dito mga kalingap, oh.
Mabuti walang tulo dito, ano?
Hindi na ito.
Wala po.
Hindi. Yan lang mga kuwan ko dahil natulog dyan dahil palaging nakakuha yung ugob eh.
Saan natulo, Lolo? Ah, gawa nung ugob.
Pag kinukuha ng kulapni,
Ah, payag ka na, ano, putulan natin ang sanga.
ay gusto ko nga tanggalin na yung puno eh.
Ah, gusto mo tanggalin na natin yung puno.
Perminisyo. Nagugulat ako kapag sa gabi.
Ah, Rolly.
Maski sa kapitbahay, nadidinig nila ang lagamang dyan eh.
Kaya mong akyatin yung, ano, yung ugob.
Ano po?
Puputulan natin.
Yan lang, ito lang dito, dito lang.
Ha? Ah, sige.
Kanahin mo pagkaputol po si Ratso.
Ha?
Dapso po.
Oo, japso ba?
Yung pang ganyan po malaki.
Oo, maano tayo ng japso. Di, umpisa mo lang sa taas.
Yun po.
Oo.
Huwag ako ito.
Ah, puputulin na namin yan sa ano, sa January, pagbalik namin.
Ay, oo.
At ako ay bakasyon pa naman ay, hindi pa.
Oo. Tag-ulan pati ngayon, mahirap na magkuhan, baka madulas sa puno.
Tagulan, madulas. Dulas. Basta payag kang ano, payag kang putulin na yan.
So,
Tsaka yung ibang mga ano dyan, ano?
pilitin ko na kung hindi nila ako eh.
Kasi ninanakaw lang naman yung mga bunga.
Oo,
Pinapasok ka ng tao dito para kumuha ng ugob.
nahingi man din sila sa atin.
Nasabi naman.
Kundi yung kulap niya, grabe sa gabi pag kaya <laughs>
Kaya lang yung bubong. Ah, kulapnit. Oo. Kinakain ba nilang kulapnit yan? Kinakain niya ng kulapnit?
yan na yung kuwan, lapatak yan. Yung mga pati yung basta kuwan na matigas na yung ugong kinakain pa yung buto, buto hindi masyado kinukuha na yun na naglaglag pati kung minsan buong ugong nalapatak na kaya medyo natulo na dyan eh.
Kinakain nila. Hinuhulog. Kaya pala.
Nakukuha ka kababagsak ka ugong.
Kaya pala. Ay, mga kalingap, yung puno ng kamansi.
Patapyasan ko na ang kuwan yan eh. Ito pa ganyan na kuwan para mamatay, buhay pa din.
<laughs>
Alisan ko na ng balat eh.
Oo.
Ay, sabi, oh, buhay pa din yan.
Ay, mahirap naman kasi pag yan ay namatay, baka matumba naman dito.
Yun nga, dyan din takot na takot yung sabi, baka daw,
Oo. Pag medyo gabok na yan, matumba na yan dito. Ang maganda niyan, putulin na natin.
sabi ko, putol.
Dalawang ugob yan, puputulin.
Putol.
Ano lang naman, unti-unti lang pagputol yan, hindi bigla at baka masita tayo ng ano.
Oo, hindi man yung sa kung
Baka may
Bagsak ka sa kusina eh.
Oo. Unti-unti lang, yung mga sanga-sanga lang muna.
May mga sanga-sanga lang. Ito nakakapos sa gitna.
Hmm. Eh, akala ko ayaw mong paputol at
Ay, hindi. Noon pa yan, sabi, mati nga yung mga ako, sabi ko kung yung mineral ko, ay yung kanure ko, yung puno dyan, dati may puno dyan sa labas ako.
mangga.
Sabi ko, putulin na ninyo yan. Maski yung mangga, pinapuputol ko.
Ay babawasan natin para ano.
Hindi man yung kinuha nila ta.
Nasa loob naman ay. Hindi naman yan. <laughs> Hindi puputulan ng kanureko dahil nasa loob. Yung nasa labas lang.
Ito nasa labas niya, may mataas na kwan dyan, eh, puno.
Oo.
Nakuha.
Ayan, oo. Para ano. Kasi perwisyo yan.
Pero ito nga, sabi ko, kwan, nitiis ko na lang sa kami, nagugulat ako pag nabagsak.
Nabagsak yung bunga.
Ang lakas, kala ko may nagbabato eh. Sabi ko may nagbabato yata.
Hmm.
Pero pag bagsak ng bagsak. Sabi, nagigising ako pag kwan.
Nagigising ka. Napupulisaw, oo. Ayan.
Sabi, noong kwan, pigayo, balak ako magbili ng pang kawi.
Kawit. Oo.
Eh, napilayan na nga ako. Hindi ko na kaya. Kahit dati na akyat ako dyan sa itaas, pigayo ko.
Ah, oo.
Pinakukuha ko sa lahat ng mga bunga niyan eh, para hindi bumagsak sa akin dyan sa bubong.
Ay, na, tatanggalin natin yan.
Pagbanahan yun, sabi ko, oh, ubusin niyo na kung gusto niyo. Eh, <laughs> sabi, panggulay lang tayo.
<laughs> Dami naman nun. Oo, di naman.
Ay, sabi ko, kuha na kayo, maski ngayong mga patulang na nakikita nila na ganyan, ganyan.
Oo.
Sabi ko, kunin niyo, hindi ko makukuha yan eh.
Pinakuha mo na. Mm. May patulang nga dyan, may bunga na dati. Siguro kinuha.
Nandyan na, oh, tsaka nandun na sa kuyan.
Nabagsak. Ah, nahinog na. Oo.
Nahinog na nagkuha na, naglapatak dyan.
Mm.
Dalawa. Yan, isa kinuha ko para may pangtanim.
Pantanim. Oo.
Na kuwan sa kuryente eh.
Kuryente, nagapang sa kuryente.
Nagapang.
Delikado din naman yan. Oo. Ah, sige, sa January, puputulan natin yung ano eh.
Magandang panahon.
Oh, pag maganda, pag mainit. Nainit-init naman na.
Hindi pa, gaya niya, bigla na naman mainit, biglang ulan.
Biglang naulan, oo. Ayan. Oo.
Mabuti nga, hindi masyadong kuwan ng hangin, kasamang hangin. Pagkasamang hangin, eh, napasok dito ang ulan.
Oo.
Sige, pupunta natin ito pag ano. Ay mga kalingap, tingnan natin. Ayan yung puno ng kamansi. Ugob ang tawag dito mga kalingap. Ay puno ng kamansi. Ayan o. Yung mataas niya. Malalapad ang dahon. Ayan mga kalingap, mga dahong tuyo dito nababagsak at nagiging dumi. No, kalat. So gusto naman ni Lolo Fermin na ito ay bawasan na ng sanga o putulin na rin. Yan. Kasi babasura eh, mga kalingap. Tapos meron palang puno ng kaimito. May puno ng kaimito. Langka, okay ang langka. Pero may puno ng kaimito, at saka may puno ng ugob o kamansi. Pagkatapos ito naman, babawasan natin din yung mga sanga ng ano, ng yung langka. Oo. Para ano, para makapasok ang init. Para makapasok ang init. Ayan. So ayan mga kalingap. Tapos ayus-ayusin natin yung bakod doon sa labas para medyo maigigi naman ng ano. Ayan. Ayan mga kalingap po. Ayan. Pag nalinisan ito, pwede na itong tanim-taniman. Malaki ang lote ni Lolo. Ayan, ano mga kalingap. So maraming salamat mga kalingap sa sumusuporta sa atin. Kay Miss Mabel Santos Kawilan. Ano po, thank you very much sa Ate Mabel. At siyempre salamat din kay Miss Marlene Kimura, ang atin pong permanenteng supporter. At siya pong nagtutulong sa atin, tumutulong sa atin pong pag-alaga kay Lolo Fermin at kay Ma'am Luz. Alright. Okay. So ngayon po ay bibigyan natin, nagpadala po si Miss Mabel Santos Kawilan para kay Lolo Fermin. Ito ay 1,500. Bibigay po natin kay Lolo Fermin. At ito ay para kay Lolo Fermin. Buong buo po ito na ibibigay natin kay Lolo Fermin. Ayan. Okay. Kumusta ka na, Lo? Okay naman. Kumusta ka naman? Hindi ka naman nalulungkot at mabagong taon baga?
Nalulungkot din pero ayos lang.
Ayos lang. <laughs> Kahit nalulungkot.
Maski
Anong klaseng lungkot?
Eh, Lungkot na mapungaw.
<laughs> Lungkot na po nga, parang gusto mo yata mag-basketball. Manood ng basketball. Gusto mo yata ano eh. Kasi bagong taon, edi siyempre magpuputukan baga New Year. Ano? Anong gagawin mo sa bagong taon, Lo?
Titingin-tingin lang ang mga papaputok dyan.
Panood ka lang dito. Oo. Para panood ka lang dito, ano? Ng mga bata nagpapaputok.
Mga bata na.
Ayan.
Maski ngayon nga, may nagang paputok na dyan eh. Nagugulat ako, hindi ko na kinukon yung mga bata, baka lalong producer eh.
Oo, ay, yan, natural naman yan. Ngayon lang naman yan bagong taon.
Si Mrs. Bumbeo na magagalit, tinatamoy kapag lagi niya nagpapaputok na, tinatamoy ni Mrs.
Oo, yan, yung nandyan, nakatira dyan.
Bumbeo.
Pinapalayo.
Pinapalay. Doon sa malayo, may...
<laughs> Eh, anong handa mo sa New Year, bagong taon?
Yan na lang mga dilata dyan. Yan.
<laughs> Meron pa naman dyan, ano? Oh, ito, bibigyan kita ng ano, oh.
Ay,
Oh, yan. Para may pang, ano ka, pambagong taon.
thank you very much, sir.
Oo. Ayan. May nagpadala para sa iyo. Si, ano, Miss Mabel. Oo.
Salamat sa kanya.
Oo.
Salamat sa inyo.
Hmm. Ayan. Para daw bagong taon ay meron kang panggastos, meron kang pang bili ng pagkain. Kung anong gusto mong bilhin ng pagkain, edi anong gusto mo?
Minsan, pag medyo, pag na bilang umapot na litson eh. <laughs> Nakakain ako.
Nakain ka ng lechon? Baka ma-high blood ka.
Nakakain ako pag, paano? Kung kakainin ko yung mga walang sustansya, nanghihina ako. Sabi ko po, ito po. Mamatay na lang ako, hindi pa ako kumakain ng masarap.
<laughs> Tama yan. Bihira lang naman yun.
Bihira man lang ako nabili pag kuhan.
Oh, hindi ka naman mag-aaraw-araw ng ano, lechon. Oh, bumili ka ng lechon dyan. Dyan, oh, may...
Pag nadaan ako dyan sa tapat ng DPWA, may naglilitson. Maraming nagbibili. Naiinggit ako eh. Kaya pag may sabi ko, pag may pera ako, bibili ako.
Oo. Oo, sige.
1/4, 200 na 1/4 eh.
Bumili ka ngayong ano.
Kung hindi ko na uubos, naitatapon
Oh. Baka napapanis naman yun.
ko yung iba.
Ano lang,
<laughs> Nakakaya na mababili ng kunti-kunti eh. Ang pinakakunti nila 140.
di naman. 1/4, pinakamaliit.
Eh, yung kuwan, yung, ano ba tawag yun?
Talaga?
Sasabihin.
Liempo. Yung liempo,
Puro kuwan.
ini, pwede naman yata 1/8. Hindi pwede 1/8.
Kuminsan, paksiw binibili ko eh.
Ano lang, 1/4 ay 200,
800, 1 kilo.
ay mahal.
Diyan, 800.
800.
1/4, 200.
1/4, 200. 1/8, 100.
100 kilo.
Kakarakaunti man na lang yun. Hindi mo kaya ubusin yung 1/4, marami din yun.
Dalawang araw sa akin.
Oo.
Dalawang araw ko. Ikaw pa.
Ay, dapat meron ka dyang Mang Tomas na sausawan.
Ay, nabigay man sila.
Ah, meron ano, ay binibigay.
Nabigay.
Oo. Pwede na, basta enjoy ka ng New Year, bagong taon ano.
Medyo masaya-saya ako nito.
O mabalik po ako isa sunod ng ano at mapupunta ako Manila at mapacheck up.
Gusto ko. Ano ba ito?
Pa-check up na naman at yun yung schedule ng check up. January 2.
Sana
Ano, mababalikan kita dito siguro mga January ano na. 10, ano, Lo. Oo, sige. Happy New Year! <laughs> Happy New Year sa'yo. Sige, ingat lo ha. Okay. God bless. Ayan, mga kalingap, si Lolo binigyan natin. At maraming salamat kay Miss Mabel Santos Kawilan sa iyong suporta, Miss Mabel Santos. At syempre, sana'y wag po kayo magsasawa na tumulong ano, sa ating naalagaan na senior citizen si Lolo Fermin. At syempre kay Miss Marlene Kimura din. Thank you very much po sa iyo, Miss Marlene Kimura. At yung iba pa na nagpapadala po ano. Yan, at magpapadala pa. Maraming salamat sa inyo. So ayan po si Lolo Fermin. At yan po ang sa abot ng ating makakaya ay tinutulungan natin. At ako naman po, sagot ko naman po yung ibang gastusan, no? Ayan. Tulong-tulong po tayo sa atin pong pagtulong dito sa senior citizen na si Lolo Fermin. Ayan, si Kuya Rolly. Naglilinis pa. No? O, di malinis na pala dito sa may bungad, oh. Ayos na. Ang ganda namang tingnan pag malinis. Ayan, yan ang unahin mo para ano, hanggang doon. Saan mo tinatapon yung mga plastic?
Doon po sa dating.
O, dali mo na doon, oh, sa loob para ano, hindi na nila tapunan dyan. Kasi pag nakikita lang may mga basura, tinatapunan ay.
Opo.
Oh. Ayan, kunin mo lang yung mga Ano? Kaya mga kalingap si Kuya Rolly. Kaya mo naman tapusin hanggang yata doon sa may bato. Doon sa may bato. Ano? Para malinisan. Yan ay yung mga puno na yan na tubo, putulin, ay puno, bunutin mo yan, mga paitik na yan. Tira mo lang dyan na pula. Wala kang ano, sombrero, kapote. Kaya mga kalingap. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pag-antabay. Please subscribe my channel. Yan. Kung pwede lang po, ano, lambing lang po sa inyo. At syempre, New Year naman ngayon ay tayo po ay mag-enjoy ng bagong taon. Ano po? So sa inyong lahat, Happy New Year! At may you have a blessed New Year sa 2024. Sa inyo pong lahat, sa atin pong mga supporter ng Kalingap, at syempre sa lahat pong mga manonood sa inyo, mga viewers, kung hindi po sa inyo, ay hindi po tayo makakatulong dito sa kay Lolo Fermin. Ano po? So thank you very much and God bless you all. I love you.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.